Sabay-sabay ibon natin. Ayan. Ayan, dalawa mga bagwis. Ito pa. Apat. Agay na. Ayan, apat. Pasok! Ayan, may kasabay pang ibon, no? Iba. Ayan. Apat.
Yo, Quadro Alas 3-time world champion. Shout out po pala kay Jimmy Boy Pitbull. At please like and subscribe Big Daddy Loft TV. So guys, mag-subscribe na kayo. Let's go.
Subscribe kayo kay Big Daddy's Loft. Okay lang, malakas kumain yan.
Thank you.
Mga kalapatids, suportahan po natin ang YouTube channel ng ating kapwa pigeon vlogger. Search nyo lang po sa YouTube, Big Daddy's Loft TV. Ayan, Big Daddy's Loft TV. Shout out sa'yo. Happy flying! Mwah!
Ayan, magandang hapon mga kabagwis. Ayan, so katatapos lang natin magpakain ng ating mga ibon. So, cancel ang loading ng BBC ngayon mga kabagwis. Sa di alam na dahilan. So, sabi nila, eh, smash daw or masama ang panahon bukas. So, upon checking naman doon sa aking reliable na apps na weather update, eh, all goods naman. Simula Gerona Tarlac or Gerona Pampanga hanggang Bulacan, Metro Manila, hanggang dito sa atin is mainit naman mga kabagwis. So, nag-decide ako ngayon mga kabagwis na ikarga naman sa WPFC yung ating mga ibon. Ayan, so magkakarga tayo sa WPFC. Pero pili lang ikakarga ko mga kabagwis. So, kailangan tayo magsigurado ngayon. So, ikakarga ko lang is yung mga veterano, yung mga medyo malayo na nararating, yung mga APR natin. Ayan. So, siguro magkakarga tayo ng 8 o hanggang 9 na ibon mga kabagwis. Okay? Ayan.
So maya-maya lang mga kabagwis, samahan nyo kami mag-load doon sa bandang Santol, sa loading station ni Kuya Evan Kasampang. Kaya, okay? So let's go!
Cancel naman no, BBC, no?
Oh, bakit?
Baka marami rin na walang ibon, yung binaba. Wala naman sila.
Oh, ba, ano meron sa Angeles? Puta kayo ng pauwian doon.
Ano kasi yun, lubog na rin yun. Pampanga kasi hindi rin masyado kasi daanan ng ibon yung kaliwa.
Ha?
Napakarami pa nag-iibon doon.
Kaya, sabi ko, tanong to, Pampanga ang hirap pauwian.
Sa may PR, hindi nakakarga doon. Sa Angeles, Pampanga, yung PR. Sino ba anak niya, Kuya Jimmy? Isa lang? Yan lang?
Dalawa. Anak ni Mrs. yan. Malaki na anak ko.
Malaki na? Binata na o babae ba lalaki? Lalaki?
Isang babae, isang lalaki. Nasa barko yung babae.
Seaman? Navy?
Hindi, ano, yung...
Oh! 640! Ayan, oh. Ibon natin. Mga ibon natin, oh. Oh. Oh, ayan, ha. Oh. Oh. Ayan ang truck natin. Oh.
Oh. Ang mga truck natin ha. Oh, ayan ha. Kalapati natin, dire-diretso na lipad oh.
2,000 years later.
Mga kabagwis, welcome back dito sa ating vlog. So for today's video, so mag-aabang tayo mga kabagwis ng ating mga ibon na galing San Jose, Nueva Ecija. So walang karga ang APR, walang karga ang BBC. So kaya nag-decide tayo na mag-training tayo para preparation para sa ating sasalihang fundraise ng BBC. So bali 7 laps yun mga kabagwis. So magandang training to para sa ating mga ibon. Kinarga nga pala natin yung ating mga APR at ilang piraso sa BBC mga kabagwis. Okay? So ayan. So nirelease ang ating mga ibon ng 6:40 ng umaga. Okay, so sa oras na to mga kabagwis, baba na ng 1-1 ang speedan mga kabagwis. So abang-abang na tayo, okay? So let's go. Update. Napakaganda ng panahon mga kabagwis. Ewan ko lang talaga ba't nag-cancel ang BBC. So ayan. So ayan, meron tayong ronda dito sa ating loft. Ayan. Ayan o. Glide-glide lang siya. Pero hindi takot ang ibon natin yan mga kabagwis. Mabait yan, lawin yan. So ayan, so maliwanag, maliwanag ang kalangitan mga kabagwis. Ayan. So abang-abang tayo mga kabagwis at baka biglang bumulusok yung ating mga ibon. Let's go!
Few moments later.
Sabay-sabay ibon natin. Ayan. Ayan, dalawa mga kabagwis. Ito pa. Apat. Ayan, apat. Pasok! Ayan, may kasabay pang ibon. O, iba. Ayan. Apat. Ayan. Pasok! Ayan. Bagwis, apat na. Ibon natin dito. Pasok! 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 Na!
Bagwis, apat na. Ito, isa natin. Bagwis, apat. Sabay-sabay. Silang apat, ayan. May iwan si ano natin ha, si Checkered. Ang asawa nito. Sa ating Santa Ana finisher. So ayan, apat na mga kabagwis. Okay. So ayan, so abang-abang pa tayo. Maaga sila, maaga. 9:01. Speed na 1-1 yan mga bagwis. Dalawa mga kabagwis, dalawa. Oh, itim. Hop, hop. Ayan. Ayan, apat. Dalawa, anim. Diretso, pasok! Pasok, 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 pasok! Ah, walang hingal ng ibon natin, no? Maganda. Maganda kondisyon. Pasok! Pasok na! Pasok na. Ayan. Anim na. Apat na lang, mga kabagwis. Apat. Ayan, anim. Apat na lang. Pito. Tatlo na lang. Yung ating asawa ng ating ano yan. Blue bar. Ayan, pasok na. Yun. Pito. Ano? Kita nyo naman, walang hingal ng ibon natin. 136. Walang hingal ibon natin. Magandang kondisyon. Hindi pa sila ubos. Okay, abang-abang pa. Tatlo pa. Red grizzle, checkered, at saka pula. Red check. Yan. Abang-abang.
Few moments later.
Ating red check. Ah, red grizzle. Ayan, oh. Ayan. Kitang-kita ano niya, oh, stamp. <laughs> Alibas at puti, ayan. Abangan natin dito. Ayun, ayun pa. Malakas pa ibon, kaya pa niya. Ayaw pa. Ayan. Landing. Pasok! Pasok na! Pasukin na natin, boss. Mga boss, pasukin natin. Ay! Doon punta si Loco, doon iinom. Nako. Masama natututuhan ni Loco. Ayan. So, ayan. Natin. Sasabay niya. Si Checkered. Pang siyam. Ayan, ayan. Pasok! Ayan na. Pasok na! Pasok na, pasok, pasok na. Ah, pang walo. Pang walo, pang siyam. Pasok na.
Ayan. Ayos na. Bolo, oh, dito na rin siya. Bumalik na yan. Uminom lang talaga si Loco doon. Kaya, pasok na! Ayan, mga bagwis. Painan natin ang pagkain para pumasok agad. Okay, okay. Ayan. Check. Pasok, pasok! Pasok! Okay lang yan, chubby. Lipad chubby lang. Okay lang yan. At least na uwi. Ayan, laging mabagal to si Red Check. Pumasok pa, umakyat pa si Loco. Ayan, oh, hihiliin natin yan mga kabagwis. Hihiliin natin yan. Patuka tayo dito, paparinig natin. Bababa na rin yan. Ayan. So, kompleto na tayo mga kabagwis. 10 out of 10 tayo. Okay. Thank you po, Lord, sa gabay, sa aking mga ibon. Maraming salamat po. Ayan, bumaba na. Ayan na. At least nababatak siya mga kabagwis. Ayan. Sok nga. Sok! Ayan. Ayos. Beto na tayo mga kabagwis. Salamat. Ay, tumukod pa pa si Loco, oh. Bumaba. Ayan, oh. Masama, may dumi-dumi putik eh, oh. Bumaba nga yata to. Bumaba nga. Ayan. Ayan, so maraming salamat mga kabagwis. Maraming salamat po sa taas, sa gabay, sa aking mga alaga. Ayan, kompleto tayo. 10 out of 10 tayo ng San Jose, Nueva Ecija. Salamat po. At bukas po, eh, simula ng first lap ng 7 laps sa BBC. Ayan. So, pipili tayo ng ating sasali kahit tatlo, mga kabagwis. Okay, ayan. So, maraming salamat. Stay safe po and God bless po sa ating lahat. Let's go!